Aling Tetay's Alamat ng Tutubi. Noong unang panahon, sa isang malawak na kagubatan, naninirahan ang isang makulay na nilalang na ang pangalan ay Bayani. Isa siyang maliit na insekto na may mahahabang pakpak. Ngunit noon ay hindi pa siya ang tutubi na kilala natin ngayon. Si Bayani ay likas na matulungin, ngunit may kahinaan siya. Madalas siyang magmadali at padalos-dalos sa kanyang mga desisyon. Isang araw, dumating ang malaking balita sa kagubatan. Ang lawa na pinagmumulan ng tubig ng lahat ng nilalang doon ay unti-unting natutuyo. Ang mga hayop at halaman ay nagkakagulo at hindi alam kung ano ang gagawin. May mga nagsasabing ito'y sumpa, ngunit ang iba naman ay naniniwalang may nagdulot nito. Sa gitna ng kaguluhan, tumindig si Bayani. Hahanapin ko ang dahilan ng pagkatuyo ng lawa at gagawin ko ang lahat upang ito'y maibalik sa dati, matapang niyang sabi. Bagamat maliit, si Bayani ay kilala sa kanyang walang takot na puso. Sinamahan siya ng ilan sa kanyang mga kaibigan, si Maya ang ibon at si Gapo ang palaka. Sama-sama silang naglakbay papunta sa pinagmumulan ng lawa. Habang papalapit sila sa lawa, napansin nila ang kakaibang pagbabago sa paligid. Ang dating malamig at malumigmig na kagubatan ay nagiging tuyot at mainit. Nakita nila ang mga tuyong sanga, patay na halaman at isang grupo ng mga insekto na wala nang mapagkunan ng pagkain. Bakit kaya ganito ang nangyayari? Tanong ni Gapo. Sa kanilang paglalakbay, nakarating sila sa isang malaking kuweba. Doon nila natuklasan ang isang higanteng ahas na nagngangalang Lahum. Si Lahum ang nagdudulot ng pagkatuyo ng lawa. Nililihim niya ang tubig sa loob ng kuweba upang mapanatiling malamig ang kanyang katawan. Hindi ninyo ako mapipigilan, sabi ni Lahum. Ako ang hari ng lugar na ito at walang makakapag-alis ng tubig na ito sa akin. Bagamat natakot ang kanyang mga kasama, nanindigan si Bayani. Lumipad siya sa harap ni Lahum at nagmakaawa. Hindi mo ba nakikita ang paghihirap ng ibang nilalang? Ang tubig na iniipon mo ay para sa lahat, hindi lamang sa'yo. Ngunit tumawa lamang si Lahum at hinabol si Bayani. Lumipad si Bayani na mabilis at pinilit niyang iligaw ang ahas mula sa kuweba. Ginamit niya ang kanyang liksi upang mailayo si Lahum. Sa tulong ni Maya at Gapo, nagtagumpay silang maibalik ang tubig mula sa kuweba patungo sa lawa.
Matapos ang tagumpay, lumapit si Bayani sa lawa upang makita kung maayos na ang lahat. Ngunit dahil sa kanyang matinding pagod, nahulog siya sa tubig. Ang diwata ng lawa na si Danaya ay lumitaw at nagpasalamat sa kanyang kabayanihan. Bayani, dahil sa iyong tapang at sakripisyo, bibigyan kita ng isang bihirang regalo. Wika ni Danaya. Mula ngayon, ikaw ay magiging isang tutubi, isang makulay at mabilis na nilalang na magbabantay sa aming lawa at sa buong kagubatan. Ang liwanag ng iyong pakpak ay magsisilbing paalala na ang bawat buhay ay konektado at kailangang magtulungan. Sa isang kisap mata, nagbago ang anyo ni Bayani. Naging makulay siyang tutubi na may malalapad na pakpak na kumikislap sa ilalim ng araw. Ang kanyang bagong anyo ay nagbigay daan upang magawa niya ang mas marami pang kabutihan. Siya ay naging simbolo ng tapang, pagkakaisa at malasakit. Aral ng kwento, ang tunay na bayani ay handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay susi upang malutas ang anumang suliranin. Ang bawat nilalang, gaano man kaliit, ay may kakayahang magdala ng malaking pagbabago. Mga tanong mula sa kwento. Una, bakit nagdesisyong tulungan ni Bayani ang kanyang mga kasama sa kagubatan? Pangalawa, ano ang nag-udyok kay Lahom na itago ang tubig sa lawa? Tama ba ang kanyang ginawa? Bakit o bakit hindi? Pangatlo, paano nagpakita ng tapang at sakripisyo si Bayani? Pang-apat, ano ang naging gantimpala ni Bayani mula kay Danaya? Ano ang kahulugan nito? Panglima, anong aral ang natutunan mo mula sa alamat na ito? Dagdag na kaalaman tungkol sa tutubi. Ang tutubi ay isa sa pinakamagaling na lumipad sa mundo ng mga insekto. Kaya nilang lumipad pabalik, paikot, at kahit mag-hover sa isang lugar. Ang kanilang bilis ay umaabot ng limampu't anim na kilometro kada oras. Ang mga mata ng tutubi ay tinatawag na compound eyes na may higit sa tatlumpung libong maliliit na lente. Dahil dito, kaya nilang makita ang halos lahat ng direksyon sa paligid nila, kaya mahirap silang hulihin. Malaki ang papel ng tutubi sa pagpapanatili ng balanseng ekolohiya dahil kumakain sila ng mga peste tulad ng lamok, nakakatulong sila sa pagkontrol ng mga sakit na dala ng lamok tulad ng dengue at malaria.
Ang tutubi ay itinuturing na isa sa pinakamatandang insekto sa mundo na nabubuhay na simula pa noong tatlong daang milyong taon na ang nakalilipas. Ang kanilang mga sinaunang ninuno ay mas malalaki na may pakpak na umaabot ng halos dalawang talampakan. Sa maraming kultura, ang tutubi ay simbolo ng pagbabago, kagandahan at kasiglahan. Sa Japan, kinakatawan nila ang tapang, samantalang sa ibang bansa, sila itinuturing na mensahero ng kalikasan. Ang aerodynamics ng tutubi ay pinag-aaralan ng mga siyentipiko upang makabuo ng mas mahusay na drone technology. Ang kanilang kakayahan sa paglipad ay ginagamit na inspirasyon sa modernong agham. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtangkilik sa kwento ng Alamat ng Tutubi. Naway napukaw namin ang inyong damdamin at natutunan ninyo ang kahalagahan ng pagkakaisa, tapang at malasakit sa kapwa at sa kalikasan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell upang maging updated kayo sa aming mga susunod na kwento. I-share na rin ang video na ito upang mas marami pa ang makaalam ng kwentong puno ng inspirasyon at aral. Maraming salamat at hanggang sa muli!